Meron pong delivery bago magsalita. Si Mo, siya na rin ang magde-deliver. Ano ba yan, Mo? Aba naman!
May laman ba yan?
Magkano ba ang laman pag ganito kalaki? Ha?
20 yata yan.
Ito, 20.
Hindi. Ito, mga 3M lang yan.
Tama, 3M lang ito. Sige na, ilabas natin. Anong sinasabi? Ikulong na yan. Mga kurakot. Ayan. So,
Nakaw na yaman, ibalik sa bayan. Nakaw na yaman,
ibalik sa bayan!
Nakaw, ibalik sa bayan. Marcos Duterte, walang pinag-iba. Parehong korap, pahirap sa masa. Marcos Duterte, walang pinag-iba.
Parehong korap, pahirap sa masa.
Marcos Duterte, walang pinag-iba.
Parehong korap, pahirap sa masa.
Lahat ng sangkot,
dapat managot!
Lahat ng sangkot,
dapat managot!
Lahat ng sangkot,
dapat managot!
Atrenta sa Luneta, lahat magsama-sama. Atrenta sa Luneta,
lahat magsama-sama.
Atrenta sa Luneta,
lahat magsama-sama.